Baklasin mo nilagay mo sa lalaki. Baklasin mo nilagay mo sa lalaki. Bilisan mo. Kamayin mo! Nilagay mo sa ulo niya. Damputin mo ng kamay mo. Damputin mo ng kamay mo. Dalawa lang tayo dito, ha? Magsisinggil na laban tayo ngayon. Alisin mo! Kamayin mo! Anong, anong kailangan mo sa lalaki na to? Bakit nyo pinapas, binibigyan sakit to? Bakit nyo binibigyan sakit ng lalaki na to? Anong kailangan nyo? Ilan kayo dyan? Ilan kayo dyan sa katawan? Huwag kayong magtago sa tubig, ha? Ha? Sa kapangyarihan ng dakilang ama, kumbinasigil ng barto. Puh! Mm, sige, pagbagahin. Mm. Sige, kalasin mo nilagay mo. Magbaklas ka na dyan. Pagbagahin ng sigil sa katawan ng lalaking ito. Tanggalin mo! Tanggalin mo! Wawasakin ko katawan mo. Wawasakin ko katawan mo ngayon. Oh. Kamayin mo, kamayin mo, gamitin mo. May isang kamay ka pa dyan. May isang kamay ka pa dyan. Tanggalin mo yung kamay, tanggalin mo ng kamay mo. Gigalaw mo yung kamay mo! Kalasin mo! Bilisan mo dyan! Binibigyan mo sakit ng lalaki na to. Mga loko-loko talaga kayo, no? Bakit kayo nangungulam ng ganyan? Bakit mo kinukulam to? Anong kasalanan ng lalaki na to sa'yo? Makipag-usap ka sa akin para hindi ka masaktan. Anong kailangan, anong kasalanan niya sa'yo? Sabihin mo sa akin, anong kasalanan? At iintindihin ko, hindi kita tatapusin. Titignan ko kung hindi kita pwedeng tapusin ngayon. Anong kasalanan ng lalaki na to sa'yo? Anong kasalanan? Hahatawin ko yung leg mo. Lalaslasin ko lalamunan mo ngayon, sabi ko sa'yo. Anong kasalanan ng lalaki? Ah. Wasak ka dito, sabi ko sa'yo. Oh. Kamayin mo, kamayin mo, kamayin mo. Kamayin mo ano, nilagay mo. Kamayin mo. Pagbabagahin ko katawan mo ngayon. Sa pahintulot ng Ama. Kumbinasigil number three. Sigil ni Abraham, na makapangyarihan ang sigil ni Abraham, na lumalatay sa katawan ng mga kalaban. Sa pahintulot ko po, Ama. Puh! Hmm, sige. Tatlo na yan. Nasa katawan mo lahat. Ang dami niyan. Pagbagahin. Hmm. Sige. Ano, kaya? Mainit sa katawan. Ha? Tanggalin mo, sige. Ilabas mo lahat ng kinarga mo dyan sa lalaki. Bilisan mo, huwag mo akong pag-intayin dito. Mainipin akong tao, sabi ko sa'yo. Wawasakin kong katawan mo ngayon. Patay ka sa akin. Ha? O sige, suka mo nang nilagay mo sa kanya, ikinarga mo. Suka mo. O. Kamayin mo na lang. Kung hindi mo kaya isuka, kamayin mo. Damputin mo ng kamay mo, puputulin ko kamay mo. O, gusto mo putulin ko kamay mo? Dadalawin ko kamay mo, putol lahat yan. Bakit mo kinukulam itong lalaki? Bakit mo kinukulam ang lalaki? Anong kasalanan? Magsabi ka, magsalita ka, magsalita ka.
Pipi ka ba? Pasabugin ko yung bibig mo para magsalita ka. Magsasalita, hindi! Ah, sa kapangyarihan ng dakilang ama, Sator Arepo Tenito Perotas, pasabugin ang bibig ng nilalang na ito. Sator Arepo Tenito Perotas, Sator Escopeto. Puh! Hmm, sige. Nag-iinit ang bibig mo dyan. Hmm, sabog din bibig mo. Ano, magmamatigas, magmamatigas ka pa rin? Bakit makapangyarihan ka mangkukulam ka dyan sa lugar na yan? Ha? Sige, kamayin mo. Alisin mo ng kamay mo. Bilisan mo. O, sige, tapon mo. I-distansya mo yung camera para makita kita. Hindi kita nakikita. Dumistansya ka. Ayusin mo ang ano mo. Tapon mo! Magbabaklas ka rin pala eh. Tagal-tagal pa. Papasukin ko pa yung mga gabay dyan. Buwasakin ang katawan mo dyan. Bilisan mo! Ano ka ba? Mangkukulam ka, di ba? Ha? Niloloko niyo itong lalaki na to? Kinukulam niyo pa? Sige, tanggalin mo lahat ng nilagay mo sa ulo niya. Alisin mo lahat. Sa mata, sa ulo. Hala, sige. Sa mata niya, sa ulo niya. Alisin mo lahat. Yung nilagay-lagay niyo dyan, lintik kayo, mga mangkukulam kayo. Tapon! Tapon mo! Itapon mo lahat, itapon mo lahat. At para hindi, lintik ka, wasakin ko yung dibdib mo. Sige. Tatarakan kita ngayon. Bilisan mo! Makapangyarihang punyan ni Abraham na tumatarak sa dibdib ng mga kalaban sa kapangyarihan ng dakilang ama. Tarak sa dibdib! Puh! Hmm, sige. Nasa dibdib mo yung punyal na yan. Masakit yan. Hindi, tapon mo lahat. Bilis. Umatras ka pa para makita kita maigi. Hindi kita nakikita. Sige. Tapon mo. Lahat ng kinarga mo sa lalaki ha. Lahat ng kulam mo dyan ha. Lahat ng kulam mo dyan ha. Papatayin ko kayo lahat. Sabi ko sa'yo. Ubusin ko kayo lahat dyan. Sige, tapon mo lahat. May nakikita pa ako sa ulo niya. May nakikita pa ako sa ulo niya. Tanggalin mo sa ulo niya. Tanggalin mo yung nasa ulo! Tanggalin mo, tanggalin mo, tanggalin mo. Itapon mo. Sige, tapon dun. Hmm, sige. Loko ka, mangkukulam ka. Pinapahirapan mo itong lalaki. Kawawa itong lalaki ito. Nasa malayong pamilya nito. Kinukulam niyo. Yari kayo ngayon sa akin. Nahuli ko kayo ngayon. Papatayin ko kayo lahat dyan. Sige. Patay kayo sa akin ngayon lahat. Kala nyo ha? Sige. Bilisan mo, bilisan mo! Kala mo hindi ka mahuhuli ngayon. Patago-tago ka pa ha? Hindi ka makakatago ngayon. Anong ginawa mo sa mata nito? Minamaga mo yung mata. Kitang-kita ko yung mata niya. Maga yung isang mata niya. Oh. Ayan, yung dalawang mata. Oh, maga. Tanggalin mo yung nasa mata niya. Yung nasa mata niya! Lalatiguin kita. Alisin mo yung nasa mata niya. Tapon mo. Minamaga mo yung mata nito. Lintik kayo. Mga mangkukulam kayo. Wala na kayong magawa sa mundong ito. Puro kayo kulam, kulam. Dapat sa inyo, mamatay kayo lahat eh.
Ha? Yari kayo ngayon, nahuli ko kayo ngayon, ha? Sige. Sa kapangyarihan ng dakilang Ama, apoy ng kalangitan na tumutunaw ng kapangyarihan ng mga kalaban, sa pahintulot niyo po, Ama, ibagsak sa nilalang na ito, sa Torah, Repatin ito, Perotas, Kailorum Ignis Pila. Puh! Mm, sige, ubos lahat ng kapangyarihan mo. Kukulong kita sa, sa talandro ngayon, ha? Sa kapangyarihan ng dakilang Ama, makapangyarihan talandro ng kalangitan, ikulong ang nilalang na ito sa loob ng talandro. Sa Torah, Repatin ito, Perotas, may yung verbum lucem tenere glayum angelo, Yosoma sa Yanis. Puh! Mm, sige, kalahating porsyento ng kapangyarihan, higupin. Mm. Sige, kalahati ng porsyento ng kapangyarihan mo, ubos ka. Kaya mo? Ano, kaya mo pa? Gusto mo pa? Maglalaban pa, hindi na. Maglalaban pa, hindi na. Oh, tapon mo lahat! Sa dibdib na! Oh. Lintik ka, ha? Buti nakalapit sa akin to, papatayin nyo to. Yung mata niya, meron pa rin sa mata niya, sa kaliwa. Tanggalin mo, dahil mo nilagay sa mata niya. Kalisin mo, kalisin mo yung sa mata. Lintik ka talaga. Puro ma- mamaga na mata nito. Mag-isa na lang ito sa malayo. Titirahin nyo ng ganito. Ano to, pinagpapraktisan nyo? Patay kayo ngayon sa akin, sabi ko nga sa inyo. Kayo mga mangkukulam kayo, ubusin ko kayo lahat. Tapon mo lahat! Kaya laging sumasakit ang ulo nito, laging binibiyak, sukal ng sukal. Yung sa ulo niya ha, ang dami ko nakitang itim. Tanggalin mo pa, ang dami mo nilagay sa itim. Sa ulo niya. Sige. Kayo talaga, mga mangkukulam kayo. Gusto kong malaman bakit mo kinulam yan. Anong kasalanan yan? Sumagot ka ng buong katotohanan, wawasakin ko katawan mo. Puputulin ko lahat ng katawan, ng katawan mo, puputol-putulin kita lahat. Bakit mo kinulam? Ha? O, tawagin ko espada ng kalangitan ha. Espada ng kalangitan, espada ni Abraham. Nagmula sa punyal, espada ni Abraham. Makapangyari ang espada ni Abraham. Pinupuno ng mga sigil ang espada ni Abraham. Sa pahintulot ng dakilang Ama, ilabas ang espada ni Abraham. O, sige. Kita mo to? Kita mo! Espada to! Patay ka dito. Hmm. Gusto kong malaman, bakit mo kinukulam? Bakit mo kinukulam? Tapon mo lahat. Sige, yung kati-kati sa katawan niya. Ang dami mo nilagay, lintik ka talaga, mangkukulam ka. Ilan ang kinulam mo? Pati yung mga kinulam mo na ibang, ibang tao pa. Tapon, kunin mo. Kunin mo yung mga kinulam mo pa na ibang tao. Bilisan mo! At nai, nang, nangangawit ako sa ano to. Isasaksak ko sa katawan mo to. Itong espada na to. Sabi ko sa'yo, wasak patay ka dito. Tapon mo lahat. Sige. Patago-tago ka pa sa tubig ha. Kala nyo makakalusot kayo sa akin ha. Hmm. Sige, tapon mo lahat. Mga mangkukulam talaga kayo. Oh. Sa pahintulot ng dakilang Ama, kadena ng kalangitan na kumakadena sa mga kalaban. Pasok sa loob ng gamutan. Kadena ng kalangitan.
Hmm, sige, kadinahan lahat ng gabay nito. Ano, mainit sa katawan? O, dagdagan ko pa, ha. Kumbinasigil number four sa pahintulot nyo pa, ama. Puh! Hmm, mainit. Pag-initin, pagbagahin. Hmm, mainit sa katawan yan. Kaya baklasin mo na yung ano na yan, yung kinukulam nyo dyan. Hindi ka makakawala sa sigil na yan. Patay kayo lahat dyan. Tapon mo lahat! Lahatin mo, lahatin mo, lahatin mo. Ang dami mo nilagay. Bakit ang dami mo nilagay na kulam? Papatayin mo to! Papatayin mo to, hindi! Papatayin mo siya? Ha? Papatayin mo? Mga walang hiya talaga kayo, mga mangkukulam kayo, no? Wala kayong takot sa Diyos. Sige, tapon mo lahat pa! Ang dami mo nilagay dyan. Hindi, hindi pa ako satisfied sa nakikita ko. Ano, maglalaban pa tayo? Ah, makikipaglaban ka sa akin, hindi? Anong pakiramdam ngayon na mahuli ka ngayon? Lintik kami na maga yung mata, oh. Tignan mo ginawa mo sa mata niya, no? Ibang klase ang mata niyan, hindi mata na normal na mata yan. Kala nyo hindi ko nakikita yan mga kulam-kulam nyo dyan? Ha? Tapon mo, bilis, tapon lahat. Lalo yung mata, ha? Kailangan gumaling to, gagaling to, ha? Ibibigay mo sa akin to, ha? Gagaling to, ha? Ha? Sumagot ka, sumagot ka. Ano? Putulin ko na lang lig mo. Gagaling siya? Gagaling hindi? Pagagalingin mo? Alisin mo lahat ng kulam, ha? Sagot! Ha? I, ano ko sa lig mo itong ano, espada. O sige, ayan, nasa espada. Nasa lig mo. Ano, masakit? Ayan, nasa lig mo. Ayan. Nasa lig mo espada. Oh. Mainit yan. Oh. Sabi ko sa'yo. Oh. Nasa lig mo yung espada. Loko ka, ha? Kala nyo hindi kayo mahuli, ha? Mga makukulam kayo, ha? Oh. Yan tigas ng mga mukha nyo talaga. Oh. Talagang walang paglagyan, eh. Papatayin mo itong lalaki ito. Inuunti-unti mo, pati mata niya. Tignan mo yung itsura ng mata, oh. Minaga mo, minamamaga mo yung mata niya. Ngayon, nahuli ka ngayon. Ba't nahuli kita ngayon? Ha? Paano yan nahuli kita ngayon? Hindi ako bumubuhay ng kalaban. Oh, may pamilya ka ba? May anak ka rin ba? May asawa ka? Ah, patay ka dito, lintik ka sabi ko sa'yo. Sige, baklasin mo lahat ang nilagay mo pa. Marami pa, meron pa nakikita. Meron pa. Meron pa ako nakikita, meron pa. Meron pa sa bandang ulo. Meron pa sa bandang ulo, meron pa. Tanggalin mo pa, tanggalin mo pa. Yang maga ng mata niya, ha? Tanggalin mo yan, ha? Ha? Sige, tapon mo lahat ng nilagay mo sa ulo niya. Lintik ka talaga, mga mangkukulam kayo. Wala kayong magawa sa buhay ninyo, mga mangkukulam kayo. Alam niyo bawal yan. Ginagawa niyo mga ganyan. Nananakit kayo sa mga tao.
Ha? Ilan ang pinat ilan ang ginawa mo? Nakap nakapatay ka na ba? Marami ka napatay? Sagot! Marami ka na napatay! Ilan ang ginawa mong ganyan? Ilan ang ginawa mo ng ganyan? Ilan ang ginawa mong ganyan? Wawasakin kita! Oh, sa pahintulot ng dakilang ama, Sator Arepo Tenet Opera Rotas, makapangyarihan ang espada ng kalangitan, Gladium Dei Ultimatum Infinitum. Oh, sige, papatikman ko sa iyo itong espada na to. Nasa leeg mo. Nasa ibabaw, nasa ibaba ng baba mo. Ayan, espada yan. Mainit yan. Oh. Oh, mainit talaga. Mainit yung espada na yan. Pinapatikim ko na sa leeg mo. Para matikman mo lang kung anong pakiramdam niyang espada na yan. Dalawang espada ang nilalabas ko ngayon para matikman mo kung gaano kaiinit yung mga yan. Lintik ka, bakit mo kinukulam yan? Lintik ka talaga. Hmm, mainit yan. Hmm. Loko kayo ha. Kala nyo hindi lalapit, buti nakalapit itong lalaki sa akin ha. Lahat kayo mga... Ilan kayo dyan sa loob ng katawan? Ilan kayo dyan? Ilan? Ilan kayo dyan? Ilan kayong kumukulam dyan? Isa mo lang? Isa mo lang? Sagot! O, isa mo lang. Oh. Bakit mo siya kinulam? Nainggit ka sa kanya? Nainggit ka o ipinag- inutusan ka? Inutusan ka? Inutusan ka? Sino nagutos sa'yo? Magkano ang ibinayad sa'yo? Magkano? Limang libo? Sampung libo? Para tapusin to? Ha? Tatapusin kita ngayon, lintik ka, mangkukulam ka, ha? Sige. Sa kapangyarihan ng dakilang ama, espada ng kalangitan, espada ni Abraham na pumapatay ng mga kalaban, nagsimula sa punyal, ang lahat ng sigil, pinagkaisahan, espada ni Abraham, sa pahintulot niyo po, Ama. Puh! Mm. Puh! Puh! Patay ka. Mm. Patay ka ngayon. Mm. Sige, gising kapatid.